Yun, yun, dali.
Sabit na po, oh.
Woo!
Ayun oh.
<laughs> Oh!
<laughs> Ayun oh.
Yun! <laughs> Woo!
Sabi sa'yo.
Nadagdagan din!
Sabi sa'yo pong meron. <laughs>
Yun mga harabas, gawa tayo ng ating ano, pansalok.
Ay, panuhulihin mo.
Kaya ang salok na to, ganito.
Panuhulihin mo ay.
Palaka. Testing tayo. Mga ngawil tayo, ngawil tayo sa gilid-gilid ng sapa-sapa. Hindi yan malundag dito pag mataas yan pag huli. Silbat naging gamit ko, eh, kahoy ang kahoy mahirap pa eh. Ito, bilugin mo lang, saglit lang matapos. Pag wala ito may mahuli, ah. Yari naman ito mantatang maya. <laughs> Pero tiyaga-tiyaga natin yan mamaya. Kakahuli tayo na yan. Kung saan man tayo dyan makaabot, maglibot-libot sa gilid ng sapa na yan ah.
Pahuli ba ngayon, Pong?
Testing tayo. Meron yan, tiyaga-tiyaga lang tayo mga. Kung may tiyaga yan, may laga yan.
Mga karabas, ngayong araw alanganin kaming lumabas kasi itim pa yung tubig ng ilog. Mag ano lang tayo ng palaka ngayong araw mga karabas. Ayan. Ayan. Pasintabi po sa mga kumakain.
Hmm.
Kuha tayo ng pamain. Ito po yung magandang pamain sa ano, palaka. Saka kuhol.
Bulati.
Yan o. Bulati. Yun.
Yun.
Dako. Mm-hmm.
Yun oh.
Buenas. Laki. Dalawa yan eh.
Ayun. Hmm, kaputol pa rin oh.
Eh. Yun. Yun.
Yeah.
Diba?
Ayos ang mga kawil.
Mangawil tayo ng
Tanggalan?
Hmm.
Lapo-lapo.
lapu-lapu.
Yeah, patay, patay, patay.
Oh, libre ang gunting ah.
Nangipin yan eh.
Ito nga, Bong. Guntingin mo nga na daw.
Igay?
Sige, ginagamit mo,
<laughs>
Ayaw ah.
gunting.
Maya baga, maya.
Ay, bobo, may abo.
Igi! Maya!
Mhm.
Di baga, paipan natin yan.
Palamang pas tinapay yan.
Oh, makain tayo na yan, Pong.
Saan tayo dito kay Labag?
Dito tayo.
Dito tayo.
Ah, Pong. <laughs>
May mga ano,
Sabog abuno dun eh.
may mga ano doon, may mga
Tayo dito?
Elemento.
may mga mina si Alvin kasi doon.
Mga elemento.
Mm. Oh, yung ipi, yung pamputol mo.
No, no. <laughs> No, parang mas pa.
<laughs> Kukulang yan mga karabas, oh. Mm. Mm. Kurutin mo todo ah. Ah, ang abo. Sarap. Sarap yan.
Wala kang long sleeve pong?
Ay, meron pala.
Wala na, nalimutan na lahat.
Hindi. Hindi ka na nag-uniform pong ha.
Ito, meron ako dito.
Sunog ka dyan. Init pa maan. Wala, kalimutan na ni tatay yung mga gagawin niya mga karabas. Wala na.
Ult, ult, ultimo merienda, nalimutan na.
Gulo-gulo na akong utak. O, ipatong niya na lang yan. Tinan mo. Ah, oh, ba rin niya rin. Alam ko, ipatong mo na lang eh.
Init-init na yan.
Ay, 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 ay. Ito payuda ah.
Apo.
Hindi ah.
Oh.
Sabi <laughs> kala ko, kala ko yung katawan ng tatakpan eh.
Eh, balik ka sombrero.
Ipagalaw-galaw niyan didi niya.
Ah.
Ah, daw, daw, ma.
Ipagalaw yan ah.
Ha?
Uy,
Hindi.
Oh.
<laughs> hirap yun.
Whoop.
Wala, ano tayo?
Oh!
Woo!
Bilis ah, do hindi ma ano ah.
Na?
Ikuha.
Nakaraan di ba tayo? Wala man sima yon.
Hirap yun.
Sambot-sambot lang.
Dami man nakakawala.
Ito, malunok niya to. Buti ko makawala siya dito.
Ito ang kanyang pangpa... Ano yung baba?
Water.
Floater gate pabigat to ngayon.
Ah.
Magmotor ka po nga.
Hindi ang motor.
Yeah. Babalik lang. <laughs>
Sige na kain ninyo.
Gabili, gabili pa meri, merinda.
Walang bag? Walang? Wala.
Wala pa lang. Taga siguro ni Kalbo to. No, palaka oh.
Ah?
Toy.
Oh.
Taga siguro ni Kalbo.
Sa?
No.
Oh, sayang oh.
Sayang.
Magdadamo si Kalboy.
No, kaya nga. Siguro gilid dyan na taga niya niya.
Sabit. <laughs> Ayun.
Yung mga karabas ang mahirap lang pag may sima.
May sabi talaga yan.
Sabitin.
Ay, nabulabog ni ano, no, gabuno.
May nag-aabono oh.
Ay, kabuno pala.
No, nabulabog ni kalitan natin sa
Malalim doon. Nabulawin niya rin kalbo yan.
Galitan natin.
ito.
Naglabog ng pala dito.
Ito mo dito.
Hindi ka pang welding doon, oh.
Ano isda? Wala ka?
Palaka.
Subok tayo guys kung may isda. Yan.
Ultimo isda wala.
Hmm?
Ultimo isda wala rin.
Wala pa. Siguro maliliit pa sila.
Hmm. Nakagat, nakagat.
Oh, oh.
Akin ko mataw-taw itong akin ay may pumataw. Ang galing ko pala pumataw. Galing ko pumataw. Bigat.
Yan muna, niya ko pa eh.
Mukhang pinapapak lang ha.
Pero saan kayo pamain?
Wala na.
Maliit lang yun, boss.
Nabus no, nabusog na yun eh.
Gulat ako, hinila bigla kanina pa ba eh.
Oh, sabi mo sa akin, oh, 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 oh.
<laughs>
Oh, oh, oh.
Ayun oo. Oo.
Ayun, ayun.
Wala man.
Oh.
Liit siguro.
Maliit lang tan.
Maliit nga lang yan.
Mm-hmm.
Pitik-pitik lang yun.
Malaki yan, yung sibadya na yan eh.
Oh.
Hilahin mo, hilahin mo.
Baka hindi kasi sa bibig kaya hindi mahila.
Hindi ka tawi rin, oh. Dito, di ba? Ayaw na sa, ah, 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 tayo, ah, ah.
Malaki kasi ang sima ko eh.
Dito rin eh.
Ah, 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 ah. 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 Mm. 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 Mm, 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 mm. Ah. Ah, gana, ano, ano, ah. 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 Ah.
Ayun.
Uh, wala mo. <laughs> Wala ulit.
Parang kibudi lang din niya.
Liit.
Pinapapak lang yung pagkain.
Ay, pain mo. Ganda rin yan.
Hmm. Sa amin, ganyan na pinapain namin.
Palitan natin ng call, guys. Wala. Ayun ng ano. Ayun ng bulate.
Wala pa tayong nahuli mga karawas.
Lain na, wala pa tayo uli.
Kulang sa merienda yan, Pong.
Daan tayo kay Termilos.
Di tayo merienda mamaya.
Hmm.
Saan tayo ng terminus?
Kag merinda sang chisom. Takot ata sa lalagyanan ko po. Kalaki-laki ba naman?
Oo, oh, abo.
Mapuno lang yan, Pong. Uwiin tayo, Pong.
Oh, takot sa lalagyan.
<clears throat>
Ito nga, bulate dito oh.
Okay, iwan mo yan to. Ako madala bit bitaw eh.
Maganda ko huli.
Hmm.
Sa bigat.
Full palit mo ko.
Hindi, mag huwag mo itapon yung bulate na yan. Puro
Daling ko yan. Daling ko.
Hindi pa kain ko dyan.
Pwede sa isda yan.
Alat ng palaka. Kalat sila ngayon eh, kalat.
Ay, tayong pwedeng pupuntahan.
Hmm.
Mali mo makarabas makachamba tayo doon, oh. Yun, gubat-gubat doon, oh.
Pesto, pesto rin kasi yan. Lugar-lugar lang din.
Tuwan doon na.
Siguro pang sa may mga ano doon. Matatawag doon.
Yan eh.
Yun.
Tayo mo guys. Malapit yan. Malapit yan.
Okay.
Kita mo.
Tutulogin mo yung ano. Yeah. Kaso wala pa siya.
Pupunta yan. Makita niya yan. Kinagat na.
Hindi ko makita. Ay, kagat na po, toy.
Kagat na.
Oo.
Sumabit na.
Ha?
Ay, sayang.
Sayang ay. <laughs> Kagat na niya ha.
Kinagat na ay. Tignan mo, Dads.
Sayang oh. Abo. Sumabit pa yung palaka dun sa ano, mga kahoy. Ito lang kawil eh.
Yeah. Na.
Baka nakakabit sa, ano, sa kawil.
Hindi na.
Baka nakakabit sa kawil. Sumabit yung palaka sa kahoy eh.
Mahina pala tong kawil ni Pugloy.
Laki pa naman.
Wala, Dads.
Wala ah. Sayang ah. Malaki.
Hmm. Kinain niya na, oh.
Nakita ko yung palaka eh.
Hmm, kinain niya lang mga karabas. Dalawa yung kanina.
Dali siya. Paghapak mo, pumalo pa yung mukha dun sa kahoy eh.
Sayang. Ganda ng kawil. Very good.
Kung di sumabit, kung sumabit sana sa kawil oh. Hmm, bali ah. <laughs> May na klaseng kawil ni Pugloy ah.
Sayang.
<laughs> Pong!
Oh?
Bali yung kawil mo!
Dali na ay, kainis ay.
Ito, kain na tayo. Patis.
Galing kay ano?
Pati sa tsaka suka.
Tormilud.
Tommy Luke.
Patis at saka
Saan mo kinuha to?
Oh, matakit ka, matakit na yan. Ayun.
Dads, ano gusto mo?
Saan mo kinuha to?
Yan, green.
Yun.
Green.
Sa Bumba?
Balin.
Sa Bumba, no?
Balin.
Bumba nga yun.
Oh, tumumba.
Sarap yun.
Mineral yun.
Criminal water.
Tupong mo. Ba naman kulay na yan?
Eh, yan pong, yan pong, buksan pong. Sige pong, buksan pong. Nga, di mo nga daw. Kaya mo, kaya mong buksan.
Sabog yan.
Magic ba yan?
Sabog yan.
Nga, nga, nga. Oh, pa padayaw lang, oh. Sige. Wala.
Wala. Abot hindi.
Mahina. <laughs>
Hmm.
Ligo pa tayo ah.
Meron sana isa eh.
Wala pa kaming huli mga karabas. Isang oras na kami kalakad-lakad. <laughs>
Uy, may kamyas oh.
Kaya nga.
Ano, ano na yung ginapulot-pulot mo na yung pungulin?
Kamyas nga.
Doon yung banda meron niya kasi doon talaga mga karabas magubat.
Hmm, dito nga meron na. Dito na meron na dito eh.
Dito kasi lantad eh.
Matawag dito, madakag.
Yan na naman, yan na naman, yan na naman. <laughs> Meron doon ahas.
Sawa na.
Sawa yan dyan. Kami tayo dito sa gubat-gubat na to. Kung meron sa ilalim na to ah. Oh, wala eh.
May lumapit. Ito malon.
Isda sa lalim man.
Ha?
Isda. Dali, Tats.
Ha?
Dali. Uy.
Uy, uy.
Oh.
Uy!
<laughs> Dali gito isa.
<laughs>
<laughs> Isa pa, isa piraso pa lang gid. Zero pa si dalaman. Dali isa. Hindi niya gano'ng nilunok ko. Sa, sa bunganga niya lang.
Sige.
Hmm?
Bakit yung kumagat sa'yo, sa'yo? Ayun!
Uy!
Malon! Ha?
Oh.
Oo. Ha?
Yan na siguro sa'yo sa'yo kanina dito.
Hindi, mas malaki yung kanina. Nakita, nakita ko yun eh.
Malaki. Sayang yun eh. Ano?
Ah, ayun.
Hmm, nakaisa din.
Galing, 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 galing.
Isang piraso din.
Ayun naman ah.
Kadali gid ba? Kanila nang ginlakad.
Ayun ah. Oo. Ang kagat na rin to ah.
Ha?
Grabe, hindi makakawala itong palaka na to pong ah.
Kung wala gid siya sa sako na yan, no?
Ah, laki-laki eh. Ah.
Sa piraso pa lang gid. Tara, di pa tayo ro, sayang pa dati. Taog. Tara.
Uy, uy.
Dali pa, dali natin na.
Uy. Uy, uy.
Lali.
Ha?
Laki!
Dali.
Dali.
Aw, kalaki-laki, liit-liit pala.
Yun oh.
<laughs> Bog.
<laughs> Siman-sima ah. Ayun, ayun.
Liit-liit.
Ayun, tatalon.
Ay, nako.
Wala dyan, dito mo na yan.
Hindi makakawala sa akin yan. Hmm.
Hmm. Dali ay.
Liit man. Pero pwede na yan.
Ayaw ng kolpo ka.
Good size na yan ah. Gusto yata sa bulati ay.
Bulate ito eh, oh.
Hmm. Bulating pain.
Bulate.
Ayaw na kumagat.
Ito, mayroon pa ng kapatid to eh.
Pong, dito Pong. Meron dito Pong.
Mayroon pang kapatid to dito eh. May kapatid to dito, nakita ko.
Hmm, magandang pwestuhan dito Pong oh.
Hindi ko alam kung asawa niya o kapatid. O kainuman lang. Yan.
Tayo patukba dito ah. Tingnan natin sa harap.
Ah, pong?
Patukba.
Pwede dito? Wala pa, maliit pa isa dito.
Oo. Yung harap, patukba natin ito dito.
Bagong ano pa yung mga ano to eh, bagong tubig.
Maka lima lang tayo.
Titisa na, no?
Isa-isa tayo.
Bagay. Kulang sa akin yan. Mga sampu ang kapasiti ko po.
Isa-isa tayo eh.
Wala na. Oh, sumabit, sumabit pa. Sumabit so. Sumabit ata po. Ayun, sumabit. Tinatangay niya oh.
Sumabit.
Sumabit, sumabit. Ha? Wait lang, wait lang. <laughs> Sabit kayo dito kay Bunso.
Wait lang pong. Ah, huli, dad, oo.
Ay, huli.
Huh? Hmm, hi.
Ah, alis siya. Nagwawala siya. Ayun, nagwawala, nagwawala.
one zero.
Lakas oh.
Yung mga karabas ng kagandahan ng sima.
Walang kawala, no?
Hmm. Mm.
Hmm, dami. Huli pang!
Kaya lagay mo dyan.
Nakakabitaw pa. Hindi na yung magkain.
Hmm, wala. Ayun, nadala na yun.
Dala na.
Mabitaw ba?
Kabitaw.
Hmm.
Nagsubitaw ang nagkabitaw ang subitaw.
Hindi na magpaano yan po. Lalo kung napingas ang nguso, no?
Kaya nga.
Dala na siya.
Ganda ah.
Kaya pala natin ginagalaw-galaw ito mga karabas para ano, ma makuha natin yung atensyon ng ano, froggy.
Tension ng palaka. Saka ng ahas kung meron. Tumutunog yung tubig na.
Hmm.
Kaya man!
Ito kadala man.
Wala siya, kita ko.
Ah, wala!
Ito, ito, ito. Yo, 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 yo.
Ayun, ayun, ayun! Oh, aroy!
Ay, wala. Ay, sus!
Nakabalik sa sapa. Wala na.
Lipad siya eh.
Nakabalik sa sapa.
Nakita mo?
Nakadalawa nang makakawala ah.
Dapat pala ditakma ko. Ang problema, baka may ahas. Ayoko rin. Tiyaga-tiyaga na lang. Meron talaga dito. Yun yung kapatid ng ahang nahuli ko kanina eh.
Kailangan lang paingay-ingayin yung tubig. Huli ng huli siya, oh.
Ha?
Huli ng huli.
Huli na naman.
Tanungin natin mamaya kung kung anong diskarte niya po.
Baka marami doon.
Mamaya, tingnan natin.
Kay mabakal tayo sa palaka.
Hmm.
Mabili lang tayo mamaya siguro sa kanya. Pandagdag natin dito.
Dagdagan na natin yung huli natin na tatlong piraso ah.
Diba?
Hindi, malay mo makahuli pa tayo.
Sige.
Sabit-sabit na.
Yun, galaw-galaw dat.
Ha?
Galaw-galaw.
Ah, bubuli.
Ilapit na. Saan ang banda yan?
Ay, may tutulong pong. May palapit yung pong.
Saan naman yan?
Ay, may ikot.
Sabit pa yata sa kangkong.
Hmm?
Sinabit niya pa yata sa kangkong.
Kinagat pala?
Hindi ko alam kung saan na.
Ha?
Gubat eh, hindi ko makita. Galaw-galaw, galaw na doon kanina, lapit na eh.
Silipin natin. Sabit na pong.
Yun, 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 dali! Woo!
Ayun. <laughs> Nakasabit na. <laughs>
<laughs> Galaw-galaw pag sa kangkong kanina ay.
Eh.
Lapit na pala.
Kaya sumabit sa kangkong.
Uh, pandagdagin man.
Nga.
You know, oh, kadalawa na ako.
Kaya sumabit sa kangkong eh.
Sarapan.
Kinagat eh.
Sarapan lang gid man. You know, huli.
Hmm. Hindi.
Dito lang pala si... Aroy!
Oh, wala naman dalaman doon. Ayun, dalawa na.
You know, kadalawa na. Tiyaga-taga. Mga karabas, tiyaga-tiyaga lang tayo sa mga kangkong sila. Maano mo ka, ipon dito, ipon tayo dito.
Tuto. Tuto, tuto, wala pang nakawala naman.
Wala mo kadalawa.
Hmm. Wala naman.
Oh, wala na naman.
Oh, hindi.
Ewan kung makagat pa to.
Magagaling yung mga palaka dito ah.
Ayun oh. Sana kumagat pa.
Kanina mga, mga karabas, merong bumabang ahas. Hindi ko lang masyado na kita kung anong klase. Buntot na lang yung nakita ko eh.
Parang tayo nito mga karabas. Wala pa rin tayo kanang huli. Dalawa pa lang ang akin.
Nagpalakpak lang ako sa'yo po nga. Wala talaga talent po.
Kaya wala ka din eh.
Talaga talent mga karabas. Tagapalakpak na lang tayo kay Pongloy. Umikot na kami hanggang doon sa kabila. Wala din talaga.
Wala na.
Tsaka, tsaka pong. Isa pa para apat. Ay, lima. Isa tayo. Apat na yun, di ba?
Hmm.
Apat.
Dito na tayo maka...
Yun. Ito may, may kwarto sa pong.
May kumagat dat, may kumagat talaga ba? Meron, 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 meron po.
Narinig ako.
Oh!
Ayun oh!
Yun! <laughs> Oh!
Sabi sa'yo.
Nadagdagan din!
Sabi sa'yo pong meron. <laughs>
<laughs> Diyan lang kami sa gilid. Uh, dagdagan din.
Nice one mga karabas.
Ayun, ayos.
Uh,
Nadagdagan ng pautay-utay.
dagdagan din.
Galing.
Baka meron pa pong. Baka may kasama pa yan pong.
Meron pa yan?
Eh, tatawa pa natin yan dyan.
Meron pa yan?
Kanina, tatlo, dalawa eh.
<laughs> Nadagdagan din. Salamat.
Ayos.
Tatawa tayo dito.
Baka meron pa dyan pong.
Ah, that's all. Gusto mo?
May na.
Ito na pala sila eh.
Ay, excuse me.
Ito tayong...
Pong, baka may asam pong ha.
Eh, wala yan.
Mabuti.
Taga-taga lang tayo magtaw-taw. Nilapit sila yun eh.
Narinig ko anong chorus ko talaga eh.
Galing pulo ya.
Sa bandang gitna pong.
Hindi, masukal-sukal pa dito eh.
Oo, oh, nasa masukan na yun. Yung galing palaka kanina.
Malapit eh, no?
Hmm. Galing sa gitna yun eh. Ano, tulay.
Ano, tulay tayo.
Galing sa gitna.
Nagpunta yung kay Alaman kanina. Uy, aroy, lumubog na.
Yun, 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 yun.
Sayang.
Yun, meron yan, tatawan mo.
Ha?
Tatawan mo. Pabalik yan.
Wala na. Lumubog, Dads.
Hmm. Nilipat lang ng pwesto yun. Pag utlaw na, nahanapin niya yung tumutunog na yan.
Wala nga. Sayang ay. Lubog na siya.
Sayang.
Tagdalawa na sana ay. Ah, lima, tag isa-isa. Uy, lubog, ala na eh. Sumabit ng kawil eh. Lubog. Sayang nga.
Ayan. Ayun, meron. Uy, sayang.
Uy! Laging palpak tong akin na to. Mali ata, may mali.
Baka nandyan pa.
May mali eh, oh. Nagatiko siya ng ganun, oh. Sinubo na eh. Kita mo eh, no?
Hmm.
Dito ba yan?
Yan.
Parang, eh, pero ano bala niya?
Mga karabas, meron tayong ano dito, si Pare Koy.
May nasa lubong tayo.
Ano Pare Koy, dami na huli?
Dami na rin po.
Hmm.
Ito talaga yung legit na mga ngawil ng palaka. Tingnan natin. Tingin.
Tingnan natin ang kanyang huli.
Taga-Upaya ka, di ba?
Yan po sa Iglesia.
Hmm.
Hmm.
Ano dami. Kalalaki. <laughs> Ayun oh.
Dami nga.
Sinasambot ko na lang ah.
Hmm.
Paano ang kawil mo? Anong klase?
Ginasambot mo, ginasambot mo lang?
Patingin ng pain mo, style.
Oh, para po
Abo, ay, tina ano.
Ay, marami nga palang ano.
mas sure po.
Hmm.
Yung amin oh.
Bulate. Bulate ito na tinuhog-tuhog.
Ay, sabit po yung ganyan.
Hmm.
Sabi sa'yo, gasabit.
May kawil eh. May kawil sa amin.
Sabi sa'yo, gasabit yan.
Ay, huli namin oh.
Ito mo mga karabas, ito, ito lang yung ano
Tama?
Iba yan.
niya.
Yeah.
Ay, bago pa lang kayo.
Hmm.
Kiki lang no.
Ano niya?
Tapos, maigsi lang yung kawil niya, oh.
Tinuhog-tuhog.
Oh. Oh, gaganyan-ganyan lang yan dyan.
Yan ang legit talaga.
Yung huli namin.
Tagal eh.
Ang dami.
<laughs> Dami, no?
Makiamot tayo ng palaka.
<laughs>
Mapaamot kami.
Ay, problema po.
Yung medyo good size lang. Oh, pandagdag natin ang harabas.
Hmm.
Maganda tayo eh.
Eh, kunin na ito.
Hindi ah.
Hindi, konti lang.
Amot lang.
Panluto lang sa amin.
Panluto lang.
Hmm.
Magkakawil pa man ako.
Ha?
Hmm.
Magkawil pa ako.
Maga?
Kawil pa.
Kawal pa daw siya.
Eh, kunin na ito eh.
Hindi, isakto lang mga size lang. Piliin lang natin.
Hmm. Hmm.
Sayang rin iba niyan.
Piliin natin mga karabas.
Hindi, na ito. Hindi, na ito.
Hmm. Hmm. Ayan.
Ako na ito, magkakawil pa man ako.
Yun oh, magkakawil pa daw siya. Ay, grabe daw.
Thank you agad ah.
Magkano to, pre?
Ayun ah. Dami oh.
Dami <laughs>
Dami na.
Biglang dumami ah.
Bigla dami pala karabas.
<laughs> Biglang dumami huli natin ah. <laughs> Dito ba lang, dito ba lang huli yan?
Kasi
O, di lang po.
Dito lang. Ay, mo, dami pa na.
kasi ang oras mga kaharabas ay ano eh, mag alas dose na ata.
Kalaklaki isa oh.
Tingnan natin kung anong oras na.
Alas dose na.
Hmm.
Itong pain mo oh.
Oh, eleven fifty.
Ay, wala.
eleven
Ha?
Ah.
fifty-two.
<laughs> Ay, alas dose na. Tanghalian.
Bayaran mo po.
Hmm.
Tayo nakadagdag. Di tayo si...
Oh, puno agad ah.
Pwede rin yan, ta.
Magkano pre? Nakita kasi namin mga karabas, doon kami nangangawil sa may kabila. Sabi ko may nangangawil din.
Hmm. Panay ang ano niya oh.
Saan ka tumago kanina?
Yan lang po kakala ko sa may malaki dyan.
Hmm. Dami din.
Nakarating na ako doon.
Ah.
Hinahanap ka namin.
Ah, kayo po pala yun?
Hmm.
Tago ka no?
Kala ko, kala ko kakawil kayo, kakawil-kawil din.
Hmm.
Hmm, kakawil nga din kami.
Kami din kami kaso wala kayong mahuli.
Wala mo kami mahuli.
Harap, mga harap pala to ah.
Ah.
<laughs> Konti pa lang nakuhuli namin. Tigi-tigisa pa lang kami.
Oh.
Ayan. May bonus yan ah.
Hindi ko po ako.
You know?
Okay.
Thank you.
Thank you,
Thank you ah.
Salamat naman.
thank you, thank you, thank you.
Hmm. Solve na ang
Makakawil,
Ay, hindi.
tanghalian namin.
Meron, meron pa pala ako dito.
makakawil, makakawil na kayo niyan.
Hawakan mo na muna.
Hmm.
Thank you, Brad.
Oh.
Baka, baka may babatiin ka.
Yun!
Ayan, bonus yan, bonus ha.
Bonus yan.
Hmm.
Salamat po.
Baka may babatiin ka. Batiin mo na yung asawa mo.
Ay, single-single pa po ako.
Ah, single pa pala. Akala ko may asawa.
Single ka ba?
Opo, wala, wala
Hmm.
Anong apelyido mo?
pa po, wala pa pong asawa.
Hmm.
Ang apelyido mo di ba ay ano? Anong apelyido mo?
Studio po.
Oh,
Hmm,
Ay, studio.
Custodio. Sabi sa'yo eh.
pwede. Taga Mapaya.
Dito sa...
Oo.
Okay, thank you ah.
Thank
Thank you,
Opo, salamat
you.
pre.
po.
Okay.
Sige po, salamat po.
Ay, salamat naman.
Salamat po.
Sunod ulit pag nakasalubong ka ulit namin, di.
Oo.
Opo po, salamat po.
Sige. Libre.
Solve na yung pang-ulam natin. <laughs>
Luto na tayo ah. <laughs>
Hirapan na ako magkawil, wala na akong mahuli mga harabas eh. Ako lang ata di nakahuli.
Dito na lang sa may ano na to, oh. Masusuka na to.
Ha?
Sa masusuka na to.
Dito lang sa kanina.
Hmm.
Mago.
Ito kayo. Pero tagal mo naman.